Limang sinasabi ng babae kapag hindi ka niya gusto. Makinig ka para malaman mo at hindi ka na umasa pa sa kanya. Number one, sorry, hindi pa talaga ako ready sa isang relasyon. Hindi pa raw siya ready o handa pero may nakikita kang iba na nagpapasaya sa kanya. Number two, focus muna ako sa sarili ko ngayon. Self-love raw pero nakikita mong nakikipaglandian o date sa ibang tao. Nakikita mo na may ini-entertain siya kaysa sa'yo. Number three, marami pa namang iba riyan. Ipinagtutulakan ka papalayo o sa iba kasi nga hindi ikaw ang tipo o gusto niya. Marahil ayaw ka rin niyang masaktan kasi hindi niya kayang suklian ang pagmamahal na kaya mong ibigay. Number four, you deserve someone better. Kunwari hindi mo siya deserve pero sa isip niya hindi ka sapat para sa kanya at hindi siya magiging masaya sa piling mo. Number five, i-follow mo ako para malaman mo na kapag sinabihan ka ng babae ng ganito, marunong ka dapat tumigil o itigil mo na kasi nga iba ang gusto niya at hindi ikaw. Masakit pero dapat matauhan ka. Tandaan mo yan. God bless. Anim na bagay na ginagawa ng babae na hindi napapansin ng lalaki. Makinig ka para malaman mo. Number one, kapag niyayakap ka ng babae na sobrang tagal, ibig sabihin lang nun ay malungkot siya at kailangan ka niya. Number two, kapag gusto ka niyang palaging kasama, nagugustuhan niya ang vibe mo at masaya siya kapag kasama ka. Number three, kapag tinitignan niya palagi ang labi mo, gusto ka niyang i-kiss lalo na kapag magjowa kayo. Number four, kapag palagi niyang pinaglalaruan ang buhok niya sa tuwing nariyan ka, nagpapapansin palagi siya sa'yo at gusto niyang pansinin mo. Number five, kapag sobrang bilis siya sumagot, malamang galit siya sa'yo o nagtatampo o may inis na nararamdaman. Number six, i-follow mo ako para malaman mong ang babaeng iniisip mo ngayon habang pinapanood mo itong video ay hindi mo napapansin, gawa niya na pala ito. Tandaan mo yan. God bless.
Number six, kung may away, hindi siya umaalis agad. Hindi siya perpekto pero pinipilit niyang subukan. Kapag may conflict, gusto niyang pinag-uusapan. Hindi siya silent treatment. Ang tunay na pagmamahal ay hindi tumatakbo sa oras ng may gulo. Number seven, nararamdaman mong safe ka kapag kasama mo siya. Hindi siya laging nagpapakilig lang, pero payapa ka kapag kasama mo siya. Hindi ka natatakot sa kanyang tanungin kung mahal ka ba talaga niya, kasi ipinaparamdam niya na iyon araw-araw sa'yo. Ang tunay na pagmamahal ay secure, hindi lamang basta laro. Number eight, i-follow mo ako kung nararamdaman mo itong nabanggit ko sa taong iniisip mo ngayon habang pinapanood mo itong video. Tandaan mo yan. God bless. Limang bagay na kailangan mong gawin para mas mahalin ka niya. Makinig ka para malaman mo. Number one, palagi mong i-appreciate lahat ng effort na ginagawa niya. Maliit man ito o malaki, ikatutuwa ng kanyang puso kapag nalaman niyang na-appreciate mo. Number two, nire-respeto mo ang kanyang personal space. May kanya-kanya rin kasi tayong buhay at pinagtutuunan ng pansin para sa sarili nating pag-unlad. Number three, nakikinig ka palagi kapag nagsasalita siya. Nire-respeto mo siya at mararamdaman niyang may handang makinig sa mga kwento at sumbong niya sa buhay. Number four, nandyan ka palagi kapag kailangan ka niya. May isang tao siyang matatakbuhan anuman ang oras. May isang tao siyang matatakbuhan anumang oras. Lungkot man o saya ang kanyang nararamdaman, alam niyang matatakbuhan ka niya. Number five, i-follow mo ako para malaman mo ang taong iniisip mo ngayon habang pinapanood mo itong video ay sobra kanyang mamahalin kapag ginawa mo yung apat na nabanggit ko. Tandaan mo yan. God bless.